Magandang araw mga kapigmate. Ilang sako nga ba ang naubos ng aking walong fattening sa loob ng tatlot kalahating buwan ng pagpapalaki? Nagsimula akong mag-record mula nung thirty-one days old sila hanggang one hundred thirty-five days old. Mula pre-starter hanggang sa grower. So hindi na nga ako gumamit ng finisher. Nagsimula ako magpakain ng pre-starter mula nung thirty-one days old hanggang sixty days old. Sa loob ng isang buwan, nakakain sila ng pitong sako na pre-starter. Yung timbang ng pre-starter ay twenty-five kilos bawat sako. Sa starter naman ay sixty-one days old hanggang ninety days old at nakaubos sila ng walong sako. Dito sa starter, ang allocated sanang sako ay six point five. Kaso napansin ko na parang kulang sa kanila yung binibigay ko, kaya dinagdagan ko yung pakain. Kaya umabot ng walong sako yung pakain. Ganun dapat ang gawin nyo lalo na sa pre-starter at starter stage. Kung mapansin nyong kulang, bigyan nyo kahit sumobra ng konti. Sa grower naman, mula ninety-one days old hanggang sa maibenta. Naibenta ko nga sila noong one hundred thirty-five days old since birth yon. At nakaubos ng grower ng fourteen point five na sako. At yung total ay nakaubos sila ng twenty-six sako na feeds. Please like and follow for more.